Nainit ito, mo? O, init tubig. Kanin. Ano ulam niyo? Wala akong sudan. Wala na naman silang ulam. <laughs> Bakit walang ulam? Hindi nga, wala kayong ulam kanina. Anong ulam? Ano kinain niyo?
Ano, tuyo.
Tuyo. Ah, ulam pa rin yun. Tuyo. Ito lang, namatay na. Uy, diligan mo to, <laughs> Maraya. Namatay na, Maraya.
Wala na mga ano.
Oh, namatay na yung ano. Ang ganda ng flower niya, may water pa. Mahilig pa naman ako magpicture ng mga flower. Picturean ko nga. Ayan na si Alila. Oh.
Please ka. Uh, kuya.
Bless.
Please kay kuya.
Kuya Tata.
Kuya talaga.
Dito.
Ma Maraya.
Diyan kay tatay.
Maraya.
Kay tatay.
Ma
Good morning mga kalakotsera, mga kabiyaheros. Ito si Madam Eula niyo, Madam Daming Lakotsera at uh, papunta tayo ngayon doon kina Irene. Biglang bumuhos ang ulan, kaya natin magpayong. Uh, punta tayo kina Irene kasi meron tayong mag-ihatid na sa kanila. Siyempre good news para sa kanilang pamilya. Diyan, sa kanilang bahay. Kasama natin si... Saan yung si Peter Paul? <laughs> Biglang nawala. Sana may tao sa kanila. Andun si Sir Paul kasi sa sasakyan, nag-e-edit. So kami na yung inatasan niya na ihatid tong uh, kinaba, kina Irene. So kumusta na rin natin sila after nung last thing vlog sa kanila, kanilang bahay doon, kaya mga anak. So kumustahin natin sila ngayon doon. Medyo iba na naman yung ano oh. Naulan na naman yung ano dito. Makulimlim na naman. Sana hindi na bumuhos yung malakas na ulan. Okay lang yung ulan-ulan lang, hindi lang hindi lang masyadong malakas. Ayo! Tao po! Oh, may aso! Tao po! Ayo! Mariah? Mariah! Ayun si Mariah. Kumusta mo? Sino kasama dyan? Sino kasama mo dyan? Pasok ako ha.
May hapon. Kayo lang dito? Asan yung mga bata? Susunod ko. Natulog?
Mm.
Natulog sila? Wala. Yung marang gipukaw. Sa imong gipukaw na.
Wala na.
Nainit to mo? O, init tubig. Kanin. Ano ulam niyo?
Wala.
Wala akong sudan! Wala na naman silang ulam. <laughs> Bakit walang ulam? Hindi nga, wala kayong ulam kanina. Anong ulam? Ano kinain niyo?
Wala. Tuyo.
Tuyo. Ah, ulam pa rin yun. Tuyo. Dito, dito, dito ka. Kasi meron akong dala para, para sa inyo. Asan si ano isa? Si... Ah, uh, para isa?
Nasa ubos ay.
Aliyah.
Halila.
Si Halila. Si Kini, si...
Negi.
Si Negi. Si Negi ba babae lalaki? Babae na siya, lalaki?
Lalaki.
Lalaki.
Lalaki? Ba't ako babae yung damit? <laughs> Oh, babae nga.
Ay, lalaki, babae.
Kasi sabi, ano, nag-vomit-vomit ng babae. Baka, kumusta mo din? Bakit asan si ate?
<laughs> Nang raha.
Nang raha. Hmm. Hindi kayo namiyesta doon sa ano?
Wala.
Araw ng, tawag, araw ng,
Kapihan. Kapihan.
ah, kapihan. Araw-araw ng kagipitan. <laughs> Araw ng kagitingan. Araw ng kapihan sa kanya. Kapihan ang ano itong ako, ay.
Hmm.
Ang satyo. Hindi ka na, hindi ka doon nag ano.
Naulaw man.
Maulaw!
Mm.
Oh, maulaw dito na. Kakain nga kami doon eh. Pinakain kami doon. Kasi kami, hindi kami naulaw. Hindi ka din kami kanatiktik doon. Kumusta man inyong diri? Sa may inyong update sa inyong banimalay din he? Si ate wala kay nagngaraha.
Mm.
Ikaw wala kay klase? Walang pasok.
Na. Meeting man.
Ah, nag-meeting kaya walang pasok. So yung isang kapatid, si, yung isang anak ni Irene, sa baba, si Alila.
Mahal. Nasa ubos. Mm.
Ginitulog, ba't naginising mo?
Nakamata po dyan eh.
Ah, nakamata siya sa pagkayo na. Hmm. So, last kong punta dito, ano, nagbigay kami ng package. So, ngayon, sa may inyong kuan din hiya, sa may inyong, nako may mga allowance ninyo. Taglas niyo, kano sa mulas yung storya ni ate ninyo?
Irene. Wala man. Ika naghapon. Nanawag siya sa akong magulang.
Hmm. Ano sa may istorya nila?
Wa ko kuan.
Ah, wala may update.
Mm.
Ah, sa wala di signal dire.
Wala.
Ato pa dito, bubos.
Sa ubos, mag-wifi.
Ah, sa piso wifi niya. So, andito kami ngayon ni Peter Paul. Kasama ko si Peter Paul, ang ating ang may hawak ng camera ngayon. Kasi meron kaming bigay sa iyo, sa inyo, ang allowance galing kay Tita P B Love.
Mm.
Hmm. So, kano, kano, kailan last padala ni, ano, last nyo natanggap na allowance?
Wala, wala ka bantay?
Wa ko kabalo.
Hindi mo naalala. Monthly, di ba monthly yung binibigay sa Bibi Love?
Bigyan sila no, nabigyan sila.
Nabigyan sila last month. So ngayon ito yung bigay ni Tita Bibi Love sa inyo. Maraming maraming salamat kay Tita Bibi Love sa kanilang, kasi kahit sa Tita Bibi Love, kahit sila dun si Irene sa Abra, nag-aaral, ay hindi niya pinapas, pinababayaan ang pamilya dito ni Irene. Kasi si Irene ay may mga anak. So, nag, uh, kasama yun sa parang pagpunta ni Irene doon ay tinutulungan din ni Tita Bibi Love ang pamilya dito ni Irene sa Sitio Taluytoy. Ayan. So, ito yung binigay ni Tita Bibi Love, ha? Bigay ko na ito sa iyo. Hawakan mo. one, two, three, four, five. five thousand para sa inyo dito.
Mm.
So, may palituin mo. Ano bibilhin mo niyan?
Ambot na kuya. Sila kuya ra may nagkuan.
Hmm. Kasi kuya mo nagbabudget niyan. Kailangan bigas. Unang-una, unahin niyo talaga yung bigas. Kahit ano na, isang sako na yung fifty kilos. Tapos ulam, mga pag ano ng mga bata, biskuit.
Gatas.
Gatas. Importante gatas, no? So para hindi mapunta kung saan yung pera, bilhin niyo na agad, no? Tapos ulam, yung mga kailangan yung ulam, hindi nyo kailangan magtuyo kayo ng tuyo araw-araw, magkakasakit kayo sa kidney niyo. Ano masasabi mo ngayon kay siyempre kay Tita Bibi Love?
Daghang salamat sa paghatag ani ni Tita P B Love. Dako na kay ni katabang sa mga bata. Makapalit na jud og bugas.
Hmm, kasi wala na pa bugas? Bus na. Sabi ni Mariah, maraming salamat daw kay Tita Bibi Love sa binigay niyang tulong. Kasi malaking tulong daw ito lalo sa mga bata. So, wala na daw silang bigas. So, ano, kilo-kilo na lang binili niyo.
Mm.
Kilo-kilo na lang.
Kanang katong mais.
Ah, mais na. Ah, masarap naman yung mais, ah.
Mm.
Kumakain ako ng mais. Sarap ano. Kasi low, ano yun. Low sugar ang mais. Kaya, masarap din yung mais. Pero, hindi, meron na kayong, ano, pang, bilhin na kayo agad ng bigas. Unahin yung bigas. Tapos, ano sabi mo kay ate?
Kanang te padayon lang jud sa pag-eskwela para sa imong mga anak.
Hmm.
Ug kuan kanang kanang kuan para pud sa imong sarili.
Yes. So, Irene, adya, adya, go, go. Go, go lang, no? May mga problema man darating, may mga, syempre, normal yan sa pag, pag nagsudyante. Ano, normal yan, mas stress ka sa school. Lalo na sa kanya, malayo din yung, ano niya, mga anak niya. Pero go, go lang kasi para naman sa inyo yun, no, lahat. Lalo na kay Negi. Hello, Negi. Asan si Mama? Ha? Mama? Si Mama? Ha? Kailan pa siya, Mama? Mag-video ko sila.
So yan mga kababayan, ang update natin dito sa kina Irene. At uh, pinadala na allowance na kanila ni Tita Bibi Love. At um, si Mariah na iwan dito sa kanyang pamangkin. At wala na may kuan problema sa mga bata.
Wala naman.
Wala nakasakit.
Wala.
Okay lang sila.
Mm.
Ayan. So, thank you so much kay Tita Bibi Love na walang sawang tumutulong sa ating mga kababayan. Hindi lang sa kanilang pamilya ni Irene, pati sa ating mga kababayan, iba pa nangangailangan. At uh, especially din sa kay Tito Greg, sa kanyang asawa na si Doctor Smith, at sa kanilang buong pamilya. At sa ngalan po ni Pugong Byahero, sa ating mga kasamahan sa Pugong Byahero Team, isang magandang araw po sa ating lahat. Bye-bye. Bye-bye ka, bye-bye.
Bye-bye na.
Bye-bye, Negi. Ganun, bye-bye.
Bye-bye na.
Bye-bye. <laughs>
Hi, Negi.
Yeah, may snake plant sila.
Hi.
Pero yung snake plants daw, ano, hindi daw siya safe pag may mga bata kasi nakakalason daw yan.
Hindi ba yan snake plant?
Ha?
Hindi yan snake.
Ano yan?
Yung, yung snake plant, yung isa lang yung puno, ganyan. Parang,
Hindi ba snake plant to? Alam ko snake plant din to.
ano yan? Yung,
Mag-comment ka kayo mga kababayan kung anong pangalan niya sa inyo.
ano yan, yung, cock, cocktail.
<laughs> Jusero to.
<laughs>
Cocktail?
Oo, cocktail.
Cocktail.
May buntot ba?
Mahilig talaga si ano, si si Irene, mahilig sa mga halaman.
Cactus na may buntot.
Oh.
Wala na si Irene dito, hindi niya ka Irene yan.
Pero siya nagtanim niya noon, no?
Hindi.
Maraya?
Hindi.
Hindi ba siya nagtanim niya mga bulaklak?
Hindi.
Sino?
Tumubo lang yan dyan.
Sira. Yung may mga bulaklak siya.
Ito yung tanim ni Irene, no?
Oh. Kakao.
<laughs>
Ito lang, namatay na. Uy, diligan mo to, <laughs> Maraya. Namatay na, Maraya.
Wala na, wala ano.
Oh, namatay na yung ano.
Wala na decoration.
Wala na yung tu- hanging ano nyo. Hmm. Maganda sana, oh. Meron silang Bermuda, oh. Kulang lang to sa tree.
Hindi yan Bermuda.
Bermuda grass.
Hindi yan. Bermuda na.
Ano naman yan?
Tawag dyan sa amin is goat grass.
Pupunta ba ito si ano?
Goat grass yan.
<laughs>
May carabao grass. Yan, goat grass.
Pupunta ba dito si ano? Si Ellie?
Sino? Si Gwyn.
Si Ellie. Ala, meron sila dito ano. May lang, may ibon. Ayan, yung ibon. Masaya nga nani gani nga ibon?
Kasi ngalan ani nga ibon?
Kuan.
Alimukon. Alimukon na. Ito yung ano, sabi ni sabi ng mga ano, mga tri, tribal sa mga ano daw yan, meron daw sila, kaya sila nag-aalaga nito kasi meron niyang ano sa kanila.
Maraya.
Meron.
Pwede mangayo og sili.
Nanghingi yung sili, sa nanghingi ng sili kay Maraya to. Yung ibon daw na alimokon ay parang ano daw to, mahalaga to sa mga katutubo kasi parang sa kanila ano yan.
Kakuan kay para daw tingog-tingog sa balay.
Oh, para may tsaka alam niya pag may masamang ano, parang pang-iwas daw siya sa mga bad ano. Ano ba yun ang ingay-ingay? Ano yung surbato? Surbato sa sakyanan?
Dump truck.
<laughs> Ang tareho ng surbato. Ito yung alatiris. Mm. Mansanita sa mga Bisaya. Mm. Meron din kami nito sa puno na sa, sa front yard namin, meron kami ganito, tsaka backyard. Ito maganda ang maganda tong ano kasi ang ganda ng shade niya, kaya lang pag alatiris or itong mansanitas, maano siya, ma, ma, mabilis malaglag yung dahon, ma, maano lang, madahon siya. Ma, kailangan masipag ka lang magwalis. Pero maganda yung shades niya. At the same time, kakain siya. Like, tulad nito. Oh, this is the Philippine cherry. <laughs> Cherry ver cherry version natin ng ano, ah, ng Pilipinas. Sa ating mga Pinoy. Ang mansanitas or alatiris. Matamis to eh. Ano. Ay, nalaglag. Masarap to. Yung bata pa kami, mahilig kami ako, dito ako nalaglag sa puno ng mansanitas, puno ng alatiris. Ano ako nata noon, grade grade three? Nalag, na, nabali yung sanga. <laughs> Mm, tamis. Sisip-sipin mo lang yung laman. Ayan. Nalaglag ako dito sa puno ng mansanitas kasi sobrang takaw ko ng mansanitas noon, ng, ng alatiris. Kaakyat ako sa ano eh. Ang alatiris, yung inakyat lang ko pala, patay na yung ano, yung, yung, yung sanga. So, yun pa naman ako sa medyo mataas na na part, na bali, pak, laglag ako sa baba. Buti na lang walang bato sa baba.
Isang manok dito. Mga baboy ni Irene dati, di ba na? May nangyari sa mga baboy ni Irene noon. Ngayon wala na siya ditong baboy. Ginawa na lang bodega. Ito na kaya itong tanom na to? May mga bunga siya. Anong pangalan nito?
Aliyah, salamat. Ay, Maraya.
Anong pangalan nito?
Ayan. Nganta-nganta.
Ha?
Nganta-nganta.
Tangang-tanga.
Nganta-nganta ka. <laughs> Tangan-tangan.
Tangan-tangan. Ah, so ito yung mga ano ni May Irene. Ang kanyang bahay. Oh.
Masarap din ito gagawin dynamite.
Oh.
Tingnan mo, ang laki ng bunga. Ano eh?
Alam, lalaki ng bunga niya. Ng ano nila.
Na kay silupin, Maraya.
Siling.
Siling haba.
Siling. Tawag niya.
Yan ang sili.
Siling. Tawag niya?
Siling haba.
Hindi, tawag ang sa ano?
Yung ah, siling labuyo.
Labuyo. Ay, hindi, labuyo yan eh. Hindi yan labuyo. Ang labuyo pula.
Hindi, hinog. Pag hinog na, <laughs> yun na yung pula.
Ito yung ano.
<laughs> Basta.
Siling anghang ano yan? Siling.
Siling labuyo nga to, pag pula, ma, mahi, pag mahinog kasi to, pula ang kulay. Yun na yung makikita natin sa ano.
Ang alam ko, ang labuyo yung maliit.
Hindi, yun yung sili na ano, kulikot, yung native. Yung maliliit.
Oh, alam ko yun yung labuyo. Yan ay espada!
Oo nga, pero ang tawag sa tag Tagalog nito, is siling labuyo.
Siling espada.
Pag mahinog to, pula yung kulay.
Ewan ko, tama, tama ba kayo mga kababayan?
Ayan.
Tama ba siya mga kababayan?
Oo naman.
Mag-comment na kayo. Kasi ako, hindi naman ako maano, hindi ako <laughs> Lahat ng ganda ng yellow flowers niya. Oh. Mm. Diba? Ang ganda ng flower niya, may water pa. Mahilig pa naman ako mag-picture ng mga flower. Picturean ko nga. Whoops. Yan, picture. Ang dami niyang marang daisy. Parang siyang daisy, no? Ay, no? Ang ganda.
Tawag nito, yung ginagawa ko natin.
Tapos meron siyang pine tree, oh.
Nagpatanim din tayo ng kakao sa ating ano po, rin.
Ito ay parang insulin. Insulin ba to?
Pinatanim natin soon ay makakarating
Ah, hindi. Parang insulin plant.
para may gagawin tayong tsokolate at choco nanay
Hmm. Tapos, karamihan, ito, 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 ano to? Kanding-kanding. <laughs> Buwak sa kanding-kanding, mo sa mo. Ay, ewan ko kung kanding-kanding to sa anong tawag sa inyo nito. Sa amin parang kanding-kanding to.
Cosmos. Cosmos.
Cosmos?
Hmm.
Parang siya, marami din siya mga daisies, oh.
Daisy.
Daisy ba to? Ayan.
Ang tahimik po dito sa lugar nila ay.
Sobra. Nirinig ko lang puro ano.
No, tahimik no.
Tahimik yung parang narinig ko lang puro ano, mga tunog ng ano, piso, ng mga sisiw.
Sarap matulog dito ba? Ang itong mga bulaklak. May kulay dilaw. Ito, kung ano sa kanila tinatawag na bulak.
Ang ganda ng pwesto nila. Parang feel ko pag lagi ako nandito, lagi akong inaantok.
Sarap patulog.
Ah. Ang ganda ng ano, kahoy. Ah, parang shrub.
Yan yung pinakaunang bahay na ginawa.
So, dami ng kakao. Oh. Dito. Ayun si Ellie.
Tama yung si Halili. William.
Sino kasama niya?
Si Halili.
Aliyah? Alila? Sino si Alila yung anak ni ano?
May artista kasama si Ilyang. Si Halili.
Ay, yung kasama ni Ellie si Alilia. Aliyah. Alila. Alila.
Halili.
Ah. Si Alila. Si Alila yan?
Halila.
Halila. Akala ko Alila.
Hi, Halila.
Ayan si Alila. Oh.
Please ka. Uh, kuya.
Bless.
Please kay kuya.
Lul Kuya Tata.
Kuya
<laughs>
dito.
Si Ma- Maraya.
Diyan kay tatay.
Maraya. Maraya.
Kay tatay.
Uh,
Ma- ano pa nga apelyido ni Maraya?
Curry.
sorry.
Maraya Kat.
Hindi, si Stephen yun.
Ah, hindi to si Mar... Ha?
Si Stephen.
Ah, Stephen Curry.
Curry naman yun. Curry. Mariah Carey.
Ah, halika.
Ikaw magbantay sa mga bata?
Hal Maraya, hindi halika.
Saan si Kwan? Yung, yung kuya.